Hi guys! Good morning! This is Irene Cerillo Channel. So ayan guys, nag-crave ako sa pansit. Ayan, magluluto ako ng pansit. Unahin na natin yung bawang. Sibuyas. Ayan guys, napakain na naman ako ng pansit. So alas 9 pa lang ng umaga dito, Hong Kong time. Ayan, ayan, ayan. Luto-luto. Siyempre yung mince. Mince beef yan, mince beef. Fishball. Sabay ko na yung carrots. Ayan guys. Kain, kain na. Kaya ayan, naapura na. <laughs> Lagyan natin ng light sauce. Ito, lagi kong ginagamit light sauce. Maalat siya guys. Lagyan ko na ng black pepper. Yung dark sauce. Ayan, dark sauce po siya. Mampakulay. Wala yan guys lasa. Pampakulay lang talaga yan. Kung sa atin ang toyo is may lasa, dito wala yan ng dark sauce. So, wait lang natin ha ng konti. Mga 5 minutes para medyo maluto yung carrots. Lagay na natin yung repolyo, yung cabbage. Ayan.
Lagay ko na yung pansit. Kasi gusto ko kasi sa mga gulay sa half cook lang. Ayoko nung sobrang lutong-luto yung gulay. Di ba? Nako, sarap. Ayan na guys, ito na itsura. So, lagyan natin ng pampalasa, yung Magic Sarap. Okay, tama na yun. <laughs> And syempre, lagay na natin yung parsley. Parsley. Pampabango. So, ayan na guys. Nailagay na natin yung parsley. O, di ba? So, ready to eat na yan. O, pwede nang kainin. O, di ba? Sarap na yan guys. So, syempre, tikman nyo. Naayon sa panlasa niya. So, ayan. Okay na. Ready to eat na yan guys. So, sarap. O, diba? Mabilis lang. Basta naka-ready na lahat. O, ayan na. Okay na. O. So, thank you guys. Thank you for watching. Kainan na. This is Irene Cerillo Channel na nagsasabing, kung wala kayo, wala ang Irene sa YouTube. Thank you. God bless us all. Bye. Mwah!